Habang patuloy na nangangarap ang mga Pilipino para sa mas magandang kinabukasan sa Amerika, isang nakakagulat na balita ang nagbigay ng pangamba. Plano daw kasing ipadala ng Amerika sa Libya ang mga undocumented na Pilipino. Agad namang kinondena ni Senate President Chiz Escudero ang plano at tinawag itong isang uri ng kalupitan. Si Jayne Codnita para sa report.
Mariing binatikos ni Senate President Francis Chiz Escudero ang umano'y pinaplano ng Amerika na ipadala sa Libya ang mga Asian immigrant, kabilang ang undocumented Filipinos na nahaharap sa deportation. Nagpahayag ng matinding galit si Escudero. Iginiit niyang hindi hayop ang mga Pilipino para basta na lamang itapon sa disyerto ng Libya. Anya, nararapat silang igalang at bigyan ng karampatang proteksyon. Ang Libya ay isang bansang nasadlak sa digmaan at kilala sa malulupit na kondisyon sa mga kulungan, kaya't nangangamba ang marami na ang mga ipapadala roon ay masasadlak lamang sa matinding kapahamakan. Ayon sa ulat, milyong-milyong undocumented immigrants ang kasalukuyang ipinadedeport ng U S government bilang bahagi ng kampanya ni Pangulong Donald Trump. Ngunit ang umano'y plano na i-export ang mga Asian nationals kabilang mga Pilipino sa bansang tulad ng Libya ay umani ng matinding batikos mula sa human rights groups at mga opisyal ng gobyerno. Sa kasalukuyan ay pansamantalang napigilan ng isang federal judge ang deportation ng mga migranteng nakatakdang ipadala sa Libya, alinsunod sa isang kautusan na nagbibigay ng karapatan sa mga ito na kwestiyonin ang pagpapatapon sa isang bansang hindi nila pinagmulan. Dahil dito, nanawagan si Escudero sa embahador ng Pilipinas sa Amerika na si Jose Manuel Romualdez na kumilos para protektahan ang kapakanan ng mga kababayan nating posibleng maapektuhan.
Aral dahil unang beses natin ginagawa ito. Subalit,
Anya, kailangan matiyak na may sapat na tulong legal ang mga Pilipino roon. Sinabi rin ni Escudero na kung sakaling ipadeport ng Amerika ang mga Pilipino, handa ang gobyerno ng Pilipinas na tanggapin sila ng may dignidad at respeto. Ito si Jayne Codnita, inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.